Grabe, nakita niyo yan guys, ang dami oh. Oh. Mga bigas oh. Dito lang po yan ha, sa may Kamaynilaan. Oh, yan oh, kabilaan, tapatan. Oh. Oh, ayan oh. Jasmine rice, Thailand white rice. Ayun oh. Tapatan no. Oh, ito. Talavera, galing Talavera, Kukuyo. Medyo itong 41. Ayun, 41, ang ganda. Ate, yung 41 yun, may tig 5 kilo niyan. Oh, hindi, yung 41, may tig 5 kilo.
Ay, wala po.
Yung 5 kilo na, oo, wala.
Plastic lang po.
Ah, plastic lang.
1350.
Okay ito, oh. Okay itong ano.
Bumaba na.
Ang ganda, oh. 1,080, ang ganda, oh. 1,080.
Coco pandan ay.
Eh, yung Coco Pandan, magkano?
Ay,
Ito, oh, ito, medyo ano, mataas.
mataas na yun. 1320, 20 pala to.
1,320.
1320.
1,320. Pero ito maganda to, oh. Nueva Ecija.
Ano yan? Anong, ano yan?
1,080. Alright, so good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So guys, dito tayo ngayon sa may bagsakan ng mga bigas dito sa may Kamaynilaan. So yun, no. So nakita niyo guys, itong tinutumbok po natin, ito po sa may Moriones. Bali sa tagiliran po natin, bandang kanan, ito po yung Tutuban, no. Ayun, Tutuban, sa bandang kanan po natin. So dito lang po yan guys, no, sa may Maynila. Grabe, ang daming bigas, oh. Oh, paano kaya pag umulan? Eh, nagbabadya pa man din yung dilis. Bakit may mga lona naman, oh. Grabe, nakita niyo yan guys, ang dami, oh. Oh. Mga bigas, oh. Dito lang po yan, ha, sa may Kamaynilaan. Oh, yan, oh. Kabilaan, tapatan. Oh. Oh, ayan, oh. Jasmine rice, Thailand white rice. Ayun, oh. Tapatan, no. Oh, ito. Talavera, galing Talavera, Kukuyo. Silver Star. Ito, galing Bulacan. Ayan, oh.
Talavera, Nueva Ecija. Oh. Ang dami. Actually, mahaba to guys. Eh. Pero dito yung pinakasentro ng bilihan, no? So, titignan natin kung hanggang saan yung haba nitong bilihan na to. Actually, na-vlog na natin to nakaraan at binalikan lang natin ngayon, no? So, mag-update lang tayo ng ano, mga presyo. So, tulad dito, hanggang dito may nagtitinda pa rin ng ano, dito may nagtitinda pa rin. Ay, may nakita akong 41, no? Ayun. So, balik tayo, tignan natin yung mga presyo naman ngayon. Kung magkano ang presyuhan ng per kilo. Oh, ito, may 47, may 41, no? May 41. 45. Ito may 45. Nay, may 45 ka sa tig 5 kilo? Ay, wala, no? Ah, okay. 47. Okay na, thank you. Alright, so nakita nyo naman guys, may tig 41. So, tignan natin din sa kabila. Uy, may 41, no? May tsura itong 41. Ayun, yung 41, ang ganda. Ate, yung 41 nyo, may tig 5 kilo niyan?
5?
Oh, hindi, yung 41, may tig 5 kilo.
Ay, wala po. Plastic lang.
Yung 5 kilo na, oo, wala.
Nakasako? Plastic lang po.
Ah, plastic lang. Magkano yung tig 5 kilo niya, te?
1310. 1310.
1,310.
205 po yung 5 kilos.
205. Pwede na, no? Pamigay. Susunod. Thank you, te, ah. Alright. So, kita nyo naman, may 41 pesos, no? Dito kaya, magkano kaya dito? Ang pinakamababa natin. Uy, ang daming bigas, oh. 1,1. Ito, 1,180. Pinakamura. Ah, may mura pa pala. Ito, hobby. 1,080, medyo bumaba, oh. Okay ito, oh. Okay itong ano. Ang ganda, oh. 1,080, ang ganda, oh. 1,080. Ang daming bigas. Dito tayo sa kabila. Tignan natin yung presyohan dito. Magkano.
Ay, sorry boss. Ay, nandito yung presyo. Pinakamura.
She, pagawa na lang daw ito ng manual para makuha para ma-eksakto
Stag. Ano yan kuya? Ano yan kuya, Cheetah? 25 kilo yan? 50 kilo? 50, 50 na. Asan yung cheetah na yan? Cheetah? Asan yung cheetah dyan kuya? Ah, ito. Ganda rin. Kaya lang parang
Ito, 21.
ito yung 2090. 50 kilo. Pickle. Ganda, daming ano. Daming pagpipilian.
16,900. Dagdagan pa, 20 to eh. Isang ano pa? Isang tatlo. Isang bachelor pa.
Okay. Dito marami talaga kayo mabibilan talaga, no? Yung kailangan nyo lang talaga mag-ikot-ikot, guys. Talagang ito, mga wholesale retailer. Dito lang po yan sa may Maynila, Kamaynilaan. Gilid ng ano, no, ng Tutuban Center. O, diba? Dami, no? Pambili lang talaga problema. Daming bigas. Guys, araw-araw po yan ang deliver dito niyan. Galing sa mga rice mill. Okay, so hanggang dito lang po tayo guys. Maraming salamat po. At nag-update lang tayo, no? At dito sa ating murang bigas or bigasan bayan. Yan po yung Tutuban, no? Tutuban Center.